Will you marry me? Madamdamin at punong-puno ng emosyong saad ni Halton. Nooy matapos magkasarili na ng dalawa. Sa mansyon ng mga ito sila tumuloy. Dahil napagod sa biyahe ang kanyang tatay Lando at ang kanyang inay Lorna, maagang nakatulog ang mga ito sa isa sa mga guest room ng mansyon. Noon na may nasa Maria Teresa silang dalawa ni Halton. Sadyang inaya siya doon ng lalaki. Maang na napatitig siya sa maamong mukha ni Halton. Pilit niyang sinalamin sa mga mata nito ang katotohanan ng kanyang narinig mula sa labi nito. Pasimpleng kinurot pa nga niya ang sarili dahil naisip niyang panaginip na naman ang lahat ng ito. I said, will you marry me? Muli untang nito. Unti-unti palapit ng palapit ang mga labi nito sa kanyang mga labi. Naaamoy na nga niya ang mainit na hinga nito. Kung paanong hindi niya iniiwas ang sariling mga labi, hindi niya alam. Natuklasan na lang niyang tumutugon siya sa mainit na halik na iyon ni Halton ng buong pananabik, ng buong pagmamahal. I love you, anas na saad ni Halton pagkatapos. Namumungay ang mga mata nito. Hinding-hindi na ako papayag na magkahiwalay pa tayong muli. I love you too, Halton. Naiiyak sa kaligayahang saad niya. I love you too. At minsan pang naglapat ang kanilang mga labi, mas mainit at mas mapusok. Pagkatapos noon nagyakap sila ng mahigpit, ng mahigpit, ng mahigpit. Pamaya-maya masuyo siyang kumalas sa lalaki. May hihilingin sana ako kung pwede. Huwag na lang kaya, parang nakakahiya. Kinulong siyang muli ni Halton sa mga bisig nito. At bakit naman po mahihiya ka pa? Pagkaway sabi nito. Wala, nangingiting sabi niya. Forget it, hindi naman mahalaga. Mahalaga iyon, alam ko, nararamdaman ko. Ano yun? Sabihin mo sa akin. Sige ka, pag hindi mo sinabi sa akin, papatayin kita sa kiliti. At inumpisa na nga siyang kilitiin nito. Huwag! Protesta niya at pinilit niyang makawala dito. Sige, sige. Kiliti doon, kiliti dito ang ginawa ni Halton. Pilit naman siyang kumawala sa pagkakayakap nito, pero hindi niya magawa. Kahit anong pagpapalag niya, hindi siya makawala sa mahigpit na pagkakayakap nito. Tama na, habol ang hiningang saad niya. Naiiyak na siya sa katatawa at pulang-pula na ang kanyang mukha. Tama na naman sabi, suko na ako. Hanggang diyan ka lang pala eh. Tatawa-tawang sabi ni Halton. O ano, sasabihin mo na ba? Oo na. Humihingal pa rin sabi niya. Pero time out muna. Panay ang puno niya ng hangin sa dibdib. Pambihira ka naman. Papatayin mo na nga yata ako sa kakakiliti. Aba hindi pa. Kailangan makasal muna tayong dalawa. At syempre kailangan masundan pa muna natin si Mara Laika. Pilyong sabi ni Halton. Loko-loko. Napalakas ang tawang sabi niya. Masuyong kinurot pa niya ito sa tagiliran. Aray, at ito naman ang panay at ang ilag. Oh, ano ba talaga yung sasabihin mo? Seryosong usisa na nito maya-maya.
Nagpunong siya ng hangin sa dibdib pagkatapos muling pinakawalan iyon. Saka pa lang siya lakas ng loob na nagsalita. Kuwan, kung pwede sana. Umpisa niya. Promise me, hindi mo ako pagtatawanan. Nandoon ang pag-aalang saad niya. Promise. Itinaas pa ni Halton ang kanyang kanang kamay. Pagbibigay assurance sa sinabi nito. Ang gusto ko sana. What? May pananabik na usisa ni Halton nang tumigil siya sa pagsasalita. Kuwan, kung pwede sana ang gusto ko sa tagong paraiso ganapin ang ating kasal. Sa wakas ay nasabi rin niya, alam mo'y mahal na mahal ko ang lugar na iyon mula pa sa aking pagkabata. At gusto kong maging makasaysayan na iyon sa ating dalawa. Isa pa doon sa lugar na iyon ko unang naramdamang tumibok ang aking puso sa isang lalaking mula pa pala sa aking pagkabata may nakatanim na pala sa puso kong pagmamahal. At ako nga ang lalaking iyon. Matamis na matamis ang ngiting nakahugis sa mga labi ni Halton. Alam mo, gusto ko ang ideyang iyan. Napakaganda. Namimilog ang mga matang sabi ni Halton. Hindi mo alam, malaki rin ang bahagi ng lugar na yun sa buhay ko. Noong maliit pa ako, noong hindi pa ako pumupuntang Amerika, lagi rin kaming nasa, anong tawag mo nga sa lugar na yun? Tagong Paraiso. Yeah, Tagong Paraiso. Patango-tangong saad ni Halton. Lagi rin kaming nandoon ni Papa at Mama. Siguro mga 3 to 4 times a week. Nagpipiknik, minsan namamaril-maril sa paligid. Ewan ko ba kung bakit gustong-gusto ko sa lugar na yun. Yun pala, dahil doon sa lugar na yun ko matatagpuan ang babaeng na mamahalin at paglilingkuran ng buong buhay ko. Corny mo, pabirong sabi niya. Subalit gusto na naman niyang maiyak sa matinding kaligayahang pumupuno sa kanyang dibdib ng mga sandaling iyon. Kapag nagmamahal ka, talagang corny ka, pag-amin ni Halton. Bakit ako lang ba? Pagkatapos muli niyakap siya nito. I love you. At minsan ko pang sasabihin sa'yo, hindi ko na kaya kung mawala ka pa sa buhay ko. Kayong dalawa ng anak ko. Marahang humarap siya dito at sa halip na sagutin niya ito'y dinalaya niya ang kanyang mga labi sa mga labi nito. At minsan pa, habol nila pareho ang kanilang hininga nang maghiwalay ang mga labi nilang yun. Meron nga pala akong itatanong sa'yo. Si Halton. Ano yun? Bakit bigla ka na lang nawala? Lumayo. Alam mo, halos mabaliw ako noon sa paghahanap sa'yo. Mabuti na lang mababait na tao ang napuntahan mo. Ang buong akala ko noon, kayong dalawa ni Raquel, kung natatandaan mo, noong minsang pag-uwi ko, aksidenteng narinig ko noon ang pag-uusap ninyong dalawa. Noong araw na yun ko nakumpirmang buntis ako. Lakas loob ko sana yung sasabihin sa'yo dahil sabi mo naman handa kang panagutan kung ano man ang nangyari sa ating dalawa. Sabi ko bahala na. Kaya lang narinig ko nga noon ang nag-uusap niyo ni Raquel ay buntis din. Masyadong magulo noon ang isip ko. Wala akong mahihingian ng tulong. Wala akong matatakbuhan. Kaya naisip ko, wala na akong pagpipilian kundi ang umalis, ang lumayo. Isa pa, hindi ko kayang saksihan ang pag-isang dibdib ninyong dalawa ni Raquel. Pagkukwento niya. Pero bakit nga pala hindi natuloy ang kasal ninyong dalawa? Anong nangyari?
Matagal bago nagsalita si Halton. Kahit hindi ko gusto, ipahahanda ko sana noon ang aming kasal. Pero inamin niya sa akin hindi ako ang tunay na ama ng batang nasa sinapupunan niya. Nakonsensya marahil. Manday lumambong ang kalungkutan sa maamong mukha ni Zadee. Hindi niya maiwasang magdamdam sa katotohanang humantong ito at si Raquel sa kama noon. Nakaunawa naman si Halton. I'm sorry, lalaki ako at hindi ko napaglabanan ang tukso. Kahit pa nga hindi ko naman siya talagang gusto. Isa pa, kaya pala gano'n na lamang ang ginawa niyang pang-aakit sa akin dahil plano talaga niyang ako ang panagutin sa batang dinadala niya para hindi siya mabilad sa kahihiyan. Alam na alam niya ang mga pag-flirt na iyon ni Raquel kay Halton at naunawaan naman niya ito. Galit ka ba? Masuyong usisa nito. Umiling si Zadee. Bakit naman ako magagalit? Naaawa lang ako kay Raquel. Naiisip ko ang kalagayan niya ngayon. Siguro nakapanganak na rin siya. Sumilay ang ngiti sa mga labi ni Halton. Huwag mo na siyang alalahanin pa. Sigurado akong masayang masaya na rin siya sa ngayon, pagkuway saad ni Halton. Kasi po binalikan siya ng dating boyfriend na nakabuntis sa kanya. At nang malaman ng boyfriend niya na buntis si Raquel, nagpakasal na agad ang mga ito. Ako pa ang best man. At alam mo, kumare ko pa si Raquel ngayon dahil ako ang ninong ng naging anak nila. Talaga? Sa kabilang banday natutuwa rin siya kay Raquel dahil sa nangyari dito. At least panatag ang loob niyang walang masasagasaan tao sa pagpapakasal nilang iyon ni Halton. Bakit ba kung saan-saan na napunta ang ating usapan? Puna ni Halton, ang pag-usapan natin ay ang ating kasal. May isa pang problema. May kaba sa dibdib na sabi niya. Problema? Bakit? Kunot ang noong usisa ni Halton. Kuwan, ang papa't mama mo. Baka hindi sila pumayag na ako ang maging manugang nila. Alam mo na, isa lang kaming... Shh! Sawata ni Halton. Sila pa. Sila pa nga ang nagkukumahog na kasalan na kita sa lalong madaling panahon. Talaga, hindi sila tutol sa akin. Hinding hindi. Ang saya-saya niya, wala siyang kasing saya. Ngayon wala na siyang mahihiling.